Okay, magandang araw. So ayan, DIY ulit tayo. Kasama natin itong ating scooter. So kung makikita nyo, ayan o, nakasagad na. Nakasagad na yung adjustan ng rear brake dito sa likod. Kung pipigain mo dito sa lever, ayan o, halos umaabot na doon sa, ayan o, oh, ang lalim. Maabot na dito sa handle grip. Yung ganyang problema, kahit magpalit kayo ng bagong brake shoe, ano, ganoon pa rin. Gagawin natin, ayan, natanggalan natin yung tambucho. Tatanggalin natin itong mags para makita natin doon sa loob. Kasi mag-adjust tayo doon sa loob. Doon sa pagtanggal ng tawag doon, tambucho, madali lang, ano? Madali lang. Ito ang medyo mahirap dito sa nut ng mags. Medyo malaki siya, 24 mm yung size. Mas maganda gamit kayo ng yung power tools natin. Okay. Pati itong pagtanggal ng washer, pahirapan pa. Huwag nyo hugutin tong buong mags, paluwagan nyo muna dito. Dito sa adjustan. Kasi ito nakasagad na eh. Ayan. Iurong natin patras. Ayan. Hugutin natin itong mags. Ayan. So yan ang itsura. Ang problema kasi dito sa brake shoe, kahit magpalit ka ng bago, okay, kung luma pa rin yung mags mo na gagamitin mo, pa rin ang magpapakitang problema, okay? Mahirap pa rin i-adjust kasi nga itong mags, pudpud na ito. Ayan. Okay, kaysa naman magpalit ka ng bagong mags, ang mahal-mahal ng mags. So diskartehan natin. Kung diskarte natin dito, imbis na magpalit tayo ng bagong mags at magpalit ng bagong brake shoe, ayan. Kuha tayo ng foil. Ayan, yung foil sa kusina. Ayan, ito medyo makapal-kapal. Mas makapal to sa foil ng sigarilyo. Ayan, ito yung pinaglalagyan ng pagkain pag may handaan. Ayan, kulang kayo ng ganito. Ilalagay natin dito. Ayan. Dun sa may bilog at dun dito sa may flat. Ayan, baklasin muna natin to. Ayan. Lalagay natin dito. At dito. Ito, gumupit tayo ng foil. Ayan, tutupiin. Tutupiin natin. Ayan. Tapos ilalas yung saktong lapat dito sa yung pasok siya dyan. Ayan. Depende kung gaano kakapal yung gusto ninyo. Pero tansyahin nyo ha. Kasi bawat centimeter o millimeter na nito, kapal niya, eh may epekto dito sa bandang adjustan. Ayan. Foil na natupi natin, ilalapat natin ngayon dito. Ayan.
Masyadong malaki. Pad yung nauna, resize natin. Yan. Yung ganyang kakapal, makapal na yan. Kaya mag-ingat sa pagmamodify. Kasi mamaya hindi mo na maipasok dito yung brake shoe. Tapos dito, para pantay yung pagbuka ng brake shoe, pati rin dito lalagyan natin. Papalibot natin dito sa bandang bilog. Ayan. Dito sa bandang bilog. Kahit konting kapal lang dapat dito. Ayan. Ayan. Then, ibabalik natin tong brake shoe. Tignan natin, ano? Maluwag, maluwag, gumagalaw. Ayan. Subukan natin. Ayan. Oh, nahugot pa yung spring. Balik natin yung spring. Ayan. Dapat swak yan. Tulad pa rin ng dati. Ayan. Kung makikita nyo dito, ayan, tumaas na siya. Okay. Subukan natin pindutin yung lever. Oh, gumagana. Natin ilagay yung mags para matansya natin. Ayan. Ayaw pumasok ng mags, so ibig sabihin masyado makapal. Ayan, bawasan natin. Bawas tayo. Lagay natin, ayan. Dalawang tupi lang. Ayan. Dalawang tupi dito. Pero isang ikot. Okay. Halos dalawang ikot na yan. Ayan. Tapos ito, bawasan din natin. Masyadong makapal. Hatiin natin. Ayan. Saka natin ilapat. Okay. Ulit natin. Yan. Be sure nyo, pag naglalagay kayo ng binabalik nyo na tong brake shoe, dapat yung adjustan dito, nasa dulo na. Ayan, nasa dulo. Then i-fit.
Ayun, pumasok. So ayun, naisalpak na natin tong mags. Ayan, at nai-adjust na rin natin itong adjustan natin dito sa bandang likod. Ayan, kung makikita nyo, konti na lang oh. Konti na lang yung naka usli. Ayan. Pero nung kanina, halos umabot mahaba, mahaba ito. Ayan. Ibabalik na natin na yung ating tinanggal, yung washer at yung nut. Ayan, tsaka natin higpitan. So, ganun lang. Ganun lang mag-adjust ng rear. Ano? Ayan. Rear brake. Tapos dito sa harap, ayan, mayroon na siyang resistance. Ayan, mas matigas na. So, ganun lang mag-adjust ng rear brake, lalo na pag nahihirapan kayo. Ayan. Kahit nagpalit na kayo ng brake shoe, eh, yun, malalim pa rin yung piga dun sa lever. So, ganito lang. Gamit lang kayo ng foil.